1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay fresh ngayong Monday. Happy Monday sa inyong lahat. So, simulan natin ang ating linggo na talaga namang punong-puno ng ganda. Kasing ganda ng panahon. Naluloka ako sa lalaking nandirito, yung hardinero dyan sa baba. Nakatingin siya sa akin habang eto, nagfi-film ako. Nadidistract tuloy ako ng bonggang-bongga. Tinitingnan niya ako kung ano yung ginagawa ko kasi siguro naluloka siya lakas ng boses ko. O, di ba? So, yon. Or nagagandahan siya sa beauty ko. At eto nga, kahapon, natuloy na rin yung ano namin, meeting namin ni Mr. Toyota. So, 30 minutes na daw siya doon sa tabi ng pool. Tapos umiinom siya. Naloka naman ako. Kaya lang kasi, ang ganda-ganda ng kwentuhan namin, biglang bumuhos yung malakas na ulan. O, di ba? <laughs> Kamusta naman? So, syempre, takbo kami doon sa may ano, hindi kami mababasa. Eh, ang lakas talaga ng hampas ng ulan. Sabi ko, tara, akyat na tayo sa mga bahay-bahay natin. Tapos sabi niya, oo nga, next time na lang. O, di ba? So, umakyat na ako. Ay, nako, hindi talaga kami para sa isa't isa, guys. Kasi, napansin ko, sa tuwing nagpaplano siya, umuulan. <laughs> Charot! So, yan. Nakakaloka. So, shout out nga pala sa lahat ng lagi nakatutok dito kay Mama Sam Vlog na talaga namang walang sawang sumusuporta. Maraming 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 salamat po. At sana nalilibang ko kayo, miski papano. At syempre sana yung mga hinahatid kong intriga, chika sa inyo ay nagugustuhan ninyo ng bonggang-bongga. Kaya naman ngayon, marami tayong chika na talaga naman, magtataas ang kilay ninyo ng todo-todo. Pero syempre bago ang lahat, gusto ko munang batiin si Christine Ann Perez na aking best friend na talaga naman, oh my God, ang dami naming opinion na ibinibigay sa isa't isa pagdating sa mundo ng pageantry, o, di ba? So, eto na nga, grabe ang chika. So, simulan na natin guys para mag-init na yung ulo ninyo ng bonggang-bongga. So, sa mga naglalabasan about Nikki, about Mr. Nawat, ay, as long as possible, ayoko na magbigay ng komento sa kanila. Nakakaloka kasi, alam mo yon, yung parang, ayan yung iniiwasan ko, yung magpapalitan ng dalawang kampo ng kung ano-ano. Pero in fairness naman kay Nikki, wala naman siyang sinabi na kahit ano. Kumbaga parang ang sinabi niya, bata pa siya, and then she looking forward na Pumunta pa uli sa another pageant in the future. Gusto ko yon. Tapos gusto ko rin yung kay Nikki, yung parang accept niya na ganito talaga yung nangyayari. So, better luck next time, Nikki. You're so beautiful and marami pang opportunity ang naghihintay sa'yo. So, laban lang. Basta sa susunod na laban mo, siguro i-prepared mo lang ng bonggang-bongga ang sarili mo. About Mr. Nawat naman, hindi ko rin naman siya mabiblame. <laughs> Kasi naman grabe din naman yung atake natin sa kanya. So siguro ano na lang, parang magpahinga na muna tayo dyan sa Miss Grand. Kahit siguro isang taon, <laughs> wag na muna tayong ma-involve sa kanila ng bonggang-bongga. Kasi parang feeling ko, hindi na ayos yung mga sitwasyon. Parang, ayun, tulad ng sinasabi niya, kasi di ba parang maling kandidata ang ipinadala natin. Hindi ko alam kung kailan kami magiging tama. <laughs> Charot. So anyway, basta ako masasabi ko, lahat ng lumaban sa Miss Grand, sila yung masasabi ko na nakita ko naman yung effort at yung dedication naman nila para sa competition. So kung sinasabing maling girls ang pinapadala natin, ay wala na akong magagawa doon. Opinion niya na yon. <laughs> So, di ba? So, ako siguro mas gusto ko muna, pahinga muna tayo sa Miss Grand. So, kung sa isang taon magpapadala, okay. Support. Kung hindi, bahala siya sa buhay niya. <laughs> Charot. Anyway, so punta na tayo dito sa topic natin. So, para sa unang chika, sabing ganun, Mama Sam, best production or best host country ever. China para sa Miss World, Thailand para sa Miss Universe, Indonesia para sa Miss Grand. Ito yung Miss World noong 2012 na ginanap sa China na ang bongga-bongga din ang production nila. At ito din yung Miss Universe 2018 na ginanap dito sa Thailand na grabe din ang production. And then ito din yung Miss Grand na ginanap naman sa Indonesia last year na grabe din ang ibinigay nilang production. Ako para sa akin, to be honest, ang best host country ever ay Thailand. Bakit? Kasi yung Miss Universe, kung makakapanood ka ng live, sobrang panalo. Ang ganda-ganda, ang laki-laki ng stage nila. And then, wala pa ako nakikita na ganong kahabang rampahan talaga na, oh my God, parang 100 meter dash nata yung <laughs> 100 meters nata yung lalakaran ng girl sa ganong haba, di ba? So, Thailand ang aking best host ever country of the year. Para sa akin na, ewan ko para sa inyo. Ang Miss World din, yes, maganda din naman yung production nila sa China. Kaya lang, abo-bored ako. <laughs> Charot. Anyway, so hindi ko alam kung ano sa inyo, but for me is Thailand noong 2018. And then, ito ang sumunod natin, chika. Mama Sam, bakit ang Aces and Queens girls, ang galing nila pagdating sa Q&A? Halos lahat ay talaga naman pumalo sa sa semifinals, sa runners-up or winners ang kanilang mga beauty queen pagdating sa international pageant. To be honest, ako para sa akin, yung mga aces and queens girl na lumalaban sa international pageant o national pageant, prepared kasi sila, lalo na pagdating sa communication skills. Talagang hinahanda talaga sila ng aces pagdating sa Q&A, kung paano to sasagot. Saka in fairness naman sa mga girls, they are eloquent na. Bago pa pumasok ng aces and queens, talagang eloquent na sila. And naaano na lang sila, kumbaga natitrain ng bonggang-bongga. Kaya pagdating sa entablado, very natural talaga yung lumalabas sa kanila. And magaling talaga sila mag-isip. Kita mo nga yung ito na lang kay Nicole Borromeo. Ang hirap ng tanong, pero talagang nasagot niya ng bonggang-bongga na walang pag-aalinlangan. Diba? So, yon. Happy ako kay Nicole. Sa totoo lang, hindi ko alam kung kayo. Charot. Happy din ba kayo? Ako kasi talagang bongga. Bongga si Nicole Dom. At eto na, Miss Universe, simula na ang pasabog ng mga kandidata. So, nauna na nga pumunta ng USA etong si Thailand, na talaga naman, oh my God, grabe ang pasabog niya ha. And then, nandyan na rin si Laos, nasa Amerika na rin. And then, etong si Nepal at saka si Mauritius. So, yung mga kandidata kasi, ang first na lapag nila ay go to the USA muna para makapag-relax kasi sa sobrang haba ng biyahe nila from Asia going to ano, lalo na yung mga taga-Asia country. Ang mga Latinas, dediretso na yan sa El Salvador. Hindi na siguro sila pupunta sa USA. Pero kasi itong mga kandidata natin na from Asia, eh medyo mahirap talaga para sa kanila yan kasi majet lag sila ng bonggang-bongga. Kaya ang mga kandidata, umaalis na sila earlier talaga. So para pagdating doon sa competition, alam mo yon na parang wala na silang iisipin, wala na silang iintindihin. Kumbaga, i-relax na nila yung sarili nila para pagdating doon from USA to El Salvador, konting oras na lang naman yung biyahe nila, eh, laban na, di ba? So, yon. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa pambat Brazil sa Miss Universe? To be honest, gandang-ganda ako sa kanya. Mas maganda siya more than nung nakaraang taon. Gusto ko yung beauty nito ni Marie Brenchan, Brenchain. Gusto ko siya, sa totoo lang. And then, nakita ko yung profile niya, grabe din. Maganda din talaga yung kanyang advocacy, maganda din yung mga ganap niya. Oh my God. So, feeling ko ang Brazil, babalik sila sa semifinals this year. So, mag-expect ka. At huwag kang magtaka kung biglang makakalusot sa semifinals si Brazil kasi iba talaga ang ino-offer ng kandidata nila ngayon. Bukod doon sa may ganda na, ay panalo pa yung mga eksena niya. So, yon.
Better yung mga ginagawa niya, sa totoo lang. Kaya parang feeling ko very transformational leader din ang pambato ng Brazil. So let's see, malaman natin niya in the future. At eto na nga, Mama Sam, ano naman na masasabi mo sa paandar ni Anntonia Porsild habang nasa Miami, Florida siya? <laughs> Ang masasabi ko, naloloka ako sa kanya. Grabe yung outfitan, grabe yung bag. Lahat ngata ng bag niya day by day, iba-iba yung ginagamit. And then yung outfit, grabe. Kala mo model ng damit na nasa catalog. In fairness kay Antonia, maganda yung choices ng outfit niya. May ano talaga, may fashion statement talaga. Naalala ko si Amanda Obdam na lahat ng damitan ay bongga. So, makakatulong ba to sa laban niya? Oo, makakatulong kasi dito ino-offer niya na kahit anong klase ng damit ipasuot sa kanya ay bumabagay sa kanya. At nakita naman natin, ang gaganda ng mga outfit, di ba? So talagang prepared na prepared ang Anntonia Porsild pagdating sa fashion statement. Masasabi ko na, nako, mukhang magpapasabog talaga ang Anntonia Porsild pagdating sa Miss Universe. Kasi kung dito pa lang sa outfitan niya ay ganito nakabongga, what if pa kaya ang kanyang evening gown, <laughs> o, di ba? So, nakakaloka. Mag-expect ka sa kanya ng more. At eto na nga, Mama Sam, dalawang beauty queen natin ang makikipagbakbakan ng bonggang-bongga sa international pageant. Ito nga ay ang Miss Earth at ang Miss Universe. Pero Mama Sam, ikalimang korona makuha kaya? Yes! Dito sa Miss Earth, panglima din ang korona ang hinihit natin dito na talaga naman, oh my God, ang hirap neto ha. So ako para sa akin, si Yllana Aduana, malakas yung chance niya talaga para sa corona kasi kung iisipin mo, grabe din to, yung preparasyon ng babaeng to. Hindi siya magpapakabog ng bonggang-bongga. Pero ang nakikita ko dito sa Miss Earth, pwedeng mag-Miss Earth Philippines talaga siya this year at hindi imposible para sa akin. So ngayon pala nakikita na natin na sobrang kabog na kabog talaga itong si Yllana at parang feeling ko madadagdagan na ang corona sa Miss Earth this year. Kung nabigo tayo doon sa ibang pageant, I think Miss Earth hindi tayo bibiguin. Charot! Hindi ko alam pero kumpiyansa ako na kampante ako sa galawang Yllana Aduana talaga. Kung titignan mo yung mga galawan niya at yung kung paano to kakabog, kabog talaga siya. Sobra para sa akin. Plus, yung communication skills niya pa, ay nako, winner. Sobrang magaling, magaling ang Yllana. Kaya parang feeling ko, kaya niya maiuwi ang corona sa atin. Do you agree? And then, ito naman si Michelle Dee, ikalimang corona din. Oh my God, sino kaya sa kanilang dalawa ang magwawagi, mag-uwi ng corona? Si Michelle Dee kasi, ang hinihit niya rin ay Miss Universe din. Iba din yung kalibre ni Michelle Dee dito sa competition na to. Talagang ngayon pala nararamdaman na natin kung paano siya magpaandar, kung paano ang mga eksena niya. So, ando doon siya sa momento na no, hindi siya magpapakawala. Gusto kong manalo dito. So, nararamdaman mo na lumalaban, di ba? Yun naman yung maganda. Kaya parang feeling ko, talagang kaya din ni Michelle Dee na masungkit yung corona do sa Miss Universe. Pero let's see muna. Maaga pa para magsabi tayo. But for now, yes, naniniwala ako na kaya ng dalawang pambato natin na makuha ang ikalimang korona sa pageant na sasalihan nila dito sa Miss Earth at saka sa Miss Universe. Naalala natin noong 2015. Noong 2015, nanalo ang Pilipinas ng Miss Universe at nanalo din tayo ng Miss Earth. So, dalawa, 'di ba? Nauna din si Miss Earth nata noon, tapos sumunod si Miss Universe. Ayun, basta magkasunod silang dalawa. So, same din lang ngayong taon na to. At sana mag-align yung mga stars sa kanila ng universe at ng Earth, di ba? So, I wish all the best kay Yllana at saka kay Michelle Dee. Laban yan! Kaya ba ng Pilipinas yan? So, please comment below, di ba? Ito na nga, Diyos ko, kahapon nagpasabog na si Michelle Dee sa NOAH. Oh my God, grabe ha. Grabe sponsor ni ano ha. Kasi doon sa MOA talaga, makikita mo doon sa globe na, "Hello, Universe!" Oh, di ba? Ang bongga doon pa lang talagang sabi ko, ay, winner na. Ang lakas magpasabog ng ating pambato. Plus, mamaya na nga ang alis niya papunta sa USA muna. So, lilipad siya sa Miss, ano, papunta Miss Universe. Sana hindi nakapambahay, no? Yung katulad <laughs> ng kay, ano, na kay Celeste Cortesi, nakapambahay lang at ready to sleep na sa airplane. Sana itong si Michelle Dee ay talagang mamaya ay paandar na ang kanyang eksena sa pag-alis niya papuntang USA pa lang. So, mag-expect tayo na papasok siya sa Miss Universe by Friday or Saturday. So, next week, etong week na to. So, I'm so excited! So, good luck kay Michelle Dee. Good luck sa mga kandidata na lumalaban ngayon sa Miss Universe, especially yung Asia team na talaga naman masasabi ko, oh my God. Ito, katulad nila Laos, katulad nila Vietnam, Malaysia, sino ba to? Indonesia, Philippines, oh, di ba? So, wish all the best sa lahat, lahat. Myanmar, so sana mas magdominante ang Asia dito sa competition ngayong taon na to sa El Salvador. So, kaya yan, kaya nila yan, di ba? So, yun. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yun guys.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, ay nako, mag-subscribe na kayo. Then guys, always keep smiling and always think positive lang. Lagi natin tandaan na lagi tayong may laban. So yon. Kaya guys, syempre hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. I love you all.